So, ayan mga ka-explore, uh, kanina kami, kanina pa kami dito, nagmamasig kami, nakita na namin na nandun na yung mga bakkabahayan. So, unti-unti namin gagapangin. Uh, siguro, uh, ito yung dahil mga ka-explore. Pero, nilihis kami ng punti. Kasi na, napapansin kasi namin may bahay dyan uh, sa ibabaw. Tapos, meron dun dun. So, kanina kasi nagsurvey muna kami bago kami papasok. Uh, minamanmanan muna namin bago kami magsimulang mag-vlog. Uh, kasi kapag uh, diretso diretso tayong pumasok doon baka mabigla tayo ng, hindi natin alam kung kasi kung anong yung meron doon so mabuting minanmanan muna namin kanina so andun si Mangkiting so napagpanuhan namin na dito kami lilihis kami ng daan dito kami so pwede naman dito kaso nga lang pag uh, makarating tayo doon makikita agad nila tayo so medyo hindi siya uh, okay para sa amin kasi wala eh mahalata na nila kami so may iba kami so dito sa mga kiting so mga ka-explore at uh, ayan nandito sa ibabaw yung kawayan na yung ipinakita namin nung nakaraang gabi yung, ito yung kawayan na bagakay yung pangontra sa aswang uh, yun, may bali may bali pa yung kawayan uh. so yeah uh, nakahanda pa rin yung ating itak Apa bro? Di stade tu, di to kami ada angkut. Okay, cepat, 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 cepat. Terlebih, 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 terlebih. Kanina lang ako nag... Ano yun? Uy! Kanina lang tayo naglakad ba? Oo! Kapoy naman bro! Ayaw tayo Napagod ka na? Baka... Baka dalawang round ka kagabi? Napopo! Wala ako naka-scroll Hindi ka na nakatira! Kasi nag ko ako ng... i ka? Video! Para may upload na? Para may... Pag uwi natin! May upload tayo! Nag-upload ko ako ngayon! So, tamang tama lang yung uh, walk na lumipid kanina doon ha, kasi uh, dito yun papunta pa ganun doon so nandun tayo doon yung punteria natin pero dito tayo dadaan pero di tayo ma baka magla tayo surprise uh, malay natin baka nakahanda sila doon so uh, palihim tayo yung papasok ha? ngayon talaga kapag araw ah yun umuulan na bro may kakaibang tunog dyan sa likuran bro ano ba yun may tunog talaga oh hindi kaya na hindi nito hindi nito bro kasi napapaligiran to ng mga kakamala, kakahuyan posible may mga nakatira dito hindi gusto tayo daan bro so napakita ko lang muna yung area baka may nagmamasid sa atin doon sa kabila, bro. sino okay. sa may kabila, ng yung mga kawayanan. Kasi, bro, yung mga kawayan, Doon, Pero, nandito kasi yung kabayan, kaya ahayaan muna natin yung mga aso na yun. Bro, siguro, bro, hindi natin alam, ba? Kapag, oh, may tubo dyan, ah. Mm. Maraming tubo. Saka, sila mo? siguro, no? baka, iniiwan nila yung bahay nila at nagtatago sila dyan sa may kakawayanan posible, posible din pero, kung hahabulin natin yan itong muna tutuklasin natin itong pinamumugaran nila lalo na bro, lalo na kapag malala na sa maraming tao nandyan pala, nakatira ako siguro, masunod din yung mga nako huwag naman May siminto, bro. Baka yan. May gibang di bahay dito, bro. may gibang bahay simento mukhang inabandon na na tong bahay na to bro oo oh, yan o simento yan may, meron pang kinilas ha yan o guys to abubong po yan ang bahay So ayan na yung kabahayan mga ka-explore So Ito tayo dadaan bro Tatago muna tayo dito sa mga uh, Masukal na kakahuyan Tapos pamanman okay, na natin Diyan tayo, -man -man. Huh? Na tayo -man -man. Dito, dito, kasi tayo Okay, Masabuti, na. so marami talaga. Mas nabuting mag-iingat tayo. Ah, meron ding bubong dun oh. may bahay din dun. So... Mas nabuting uh -uh. mag-iingat tayo. Oo. Uh -uh. <laughs> so, magka-explore na. Tata, saan ba <hid> tayo dadaan dito? Daya tayo dadaan? Sige. Saan ba dito? Mm -hmm. may, may butas dito bro Ano ba ini duro bro Imbakan pala ito ng tayo bro Ha? Baka may ginto dito? Mm -hmm. Wala siguro bro w Wala aso May aso ha? pasang pupuk bro dahan-dahan bro ah. kakak keadaan ke bajan bro ha Mata hmm? Ah, oh, may mga batang naglalaro. May mga batang naglalaro pa. Ngay? May mga batang naglalaro pa. ko go. Ito ka Ikaw magpakita dyan. magpakita So, ayan yung uh, in-explore namin yung karaan. Yung CR pala yan. So, imbaka lang tayo yan. baba tayo ganito naman bro uh, papasok tayo dun bro tapos yung camera natin i-on pa rin natin pero huwag lang natin masyado itutok sa kanila dahil para di tayo mahalata ba na uh, kinukuna natin sila hmm. kumbaga bibitbitin lang natin yung camera tapos pero nagre-record pa rin hmm. tapos subukan natin maki ano don, maki halobido or maki pag-usap pero palihim tayo naka-record ganun lang huwag na natin i-tutok talaga na i-ganun talaga kasi magta magtataka yan sila bakit natin sila uh, kinukuna ng video ganun pwede, na lang tago ko lang siguro ito ganun yeah, ganun lang pwede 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 bitbitin mo pasimple lang ba pasimple yung oh, kung wari nagdadala lang tayo ng cellphone pero yun pala naka-record ba ganito ba hawakan mo oh, hawakan yun mo yung cellphone ko Mm. Hawakan mo. Ako ano? mo i-post. Itatago to to. Mm, tago. Yan daw. Mm. So, wala na, sincere mm. na. Parang ano anong lang, hindi So, 'yung makistor sige. Yeah, tara yeah, tara. Okay, yun, Ganito na 'to bibigitin ko lang. Tru. Mm. -hmm. Sure. na tayo diyan. Wala 'tong ngalan ng parang uh, ano lang or simple lang kami papasok parang uh, walang nangyari May uh. mga uh, batang naglalaro kanina bro thanks yes. 이 나무 좀보 Ayos ka lang din bro Bro May tuklasan ako dun sa ano bro Sa, sa Meron ako tuklasan dun sa ano ba Dun sa likuran hmm. Hindi Meron dong bote Tapos may mga laman na kawai kawai okay. Oo Tingnan mo Tingnan natin nakita mo hindi Ha? Hindi, pa nakita. hindi mo nakita hmm. Oh, dito poba ano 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 Ha? ano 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 Ha? Langis yan? ano Bakit ano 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 Wala na. Ha? Wala na. Tapos may balahibo pa. Hoy. Wala. May balahibo. May alam ba tungkol dyan, bro? Ha? May balahibo pa. Bakit yan iniwan dyan sa lapas? Bakit hindi nila itinago yan? Sayang naman ito. Magagamit na ito.